Hindi ako kakampi ni Martin Romualdez. Kaya lalabanan ko siya at lahat ng panglilinlang niya.
O, dito natin makikita na ito mga Kakampink, nagiging kakampi na rin ni Tamba.
Una, papatunayan kong hindi totoo ang mga panggigipit at paninira ng mga testigo niya laban sa akin at mga senador. Pangalawa, tututulan ko ang paglilihis at diversyon na ginagawa niya palayo sa kanya at sa Kamara. Pangatlo, hindi ko papayagang sirain ang mga senador, pag-away-awayin tayo at sirain ang institusyon ng Senado. Pangapat, pinaniniwalaan ko at saludo ako kay Sergeant Guteza at iba pang katulad niya sa paglabas ng katotohanan. Panglima, hindi ako matatakot banggitin ng paulit-ulit ang kanyang pangalan, Martin Romualdez. At ipaglalaban kong ipatawag at imbestigahan si Martin Romualdez at lahat ng kanyang mga kasangkot at kasama. Ginoong Pangulo, mga minamahal kong kababayan.
Okay, pause muna natin dyan mga. Ito, delikado ito mga kababayan. Ha? Ano nakikita natin dito? Ito, panawagan ito ni Chiz mga kababayan sa ibang senador. Kung lahat ng senador dyan mga kababayan nakikinig dito sa talumpati o sa privilege speech ni Chiz Escudero dito at nag-iisip ngayon, ito, posible ito magkakaroon din ito ng kudeta uli dyan sa Senado. Posible ito mga kababayan, magkakaroon din ito ng palitan ng liderato. Bakit? Kasi ikaw, ngayon iisipin mo, tama ka naman talaga si Chiz. Ah? Bakit hindi pwedeng imbitahan si Zaldy Co at si Tamba? Imbitasyon lang naman, di ba? Unang-una. Pangalawa, kung ikaw senador ka, halimbawa, ikaw si Lito Lapid na lang. Oh, at least kasi hindi ka nagsasalita. Oh, at least nag-iisip ka. Kung ikaw si Lito Lapid, nandyan ka. Diba? Iisipin mo ngayon, tama itong sinasabi ni Chiz. Pinag-aaway-away tayo. Sinisira yung institusyon natin. Ito yung totoong pagsisira sa ating institusyon. Hindi yung sinasabi ni Tito Sotto na sinisiraan dahil nagbabatuhan yung Congress at Senado. Di ba ngayon, kung napapansin ninyo, yung spotlight wala na sa Kongreso, nandito na sa Senado. So kung ikaw, oh, Lito Lapid ka, makikita mo ngayon ako, bakit nandito na ito sa amin yung spotlight? Alam naman natin na ang maraming insertions dito, again, hindi illegal ang insertions mga kababayan ha, pero base doon sa statement ni Alcantara, nag-i-insert yung mga kongresista na yan kasi mayroong agreement na yan doon, ipipresenta nila na sila yung proponent, ipipresenta nila sarili nila sa DPWH na sila yung proponent dyan at makatatanggap sila ng 20%.
So ngayon, iisipin mo ngayon, again, Lito Lapid ka, naku, tama itong sinasabi ni Chiz. Nag-aaway-away na kami dito. Ha? Oras na lang ang hinihintay ko na mukhang masasali na pangalan ko dyan. Kahit hindi ako wala akong imik dito. So most likely, mag-a-agree ako dito kay Chiz na ibalik yung takbo ng investigasyon dito sa kung sino talaga ang may sala dito. Di ba mga kababayan? Kasi kung titignan pa rin natin mga kababayan, kahit sabihin natin may ilang mga senador involved dito, kailangan pa rin niya ng pirma. Medyo mahirap pa rin paniniwalaan mga kababayan na senador lang ito tatapos or titigil. Kasi nga pinirmahan ng presidente. Pinirmahan ng BICAM representatives. Oh, halimbawa, kay Jinggoy. Sabihin natin, nagpasok si Jinggoy. Assuming totoo mga kababayan, nagpasok siya ng 350 million na proyekto sa Bulacan. Oh. Sa NEP niya pinasok yun. Hindi doon sa BICAM or sa amendments ng Senate or Congress. Sa NEP niya pinasok yun. Assuming totoo yun ha. Huwag niyo sabihin hindi alam ng USEC. Most likely alam kasi inamin ni Bernardo. Alam niya. Ngayon, huwag niyo sabihin hindi alam ng sekretary. Huwag niyo sabihin hindi alam ng presidente. O, pinirmahan eh. Di, yun talaga mga kababayan. Since napasok yun sa NEP, pinirmahan ng presidente, may involvement pa rin dyan yung presidente. Kaya nga gusto natin matumbok itong malalaking isda. Ito nga, delikado itong sinasabi ni Chiz mga kababayan. Kung naintindihan lang ito ng mga senador ha, kung naintindihan lang ang itong parte na ito, kung naintindihan lang ng mga senador ito, posibleng ilang araw pagkatapos nito, magkakaroon na rin ng palitan ng bagong Senate President. And most likely mga kababayan, mukhang kung magkakaroon niya ng palitan, posibleng hindi si Chiz ang ibabalik ulit mga kababayan. Marami namang pwede dyan. Gusto nila yung ibalik si Marcoleta dyan sa Senate Blue Ribbon Committee para talaga ang matumbok dyan ay yung mga malalaking isda. Unless ha, karamihan dyan sa mga senador ay nakinabang din sa makinarya ni Tamba.
Okay? So most likely, kung nakinabang sila dyan, hindi sila makikinig dito kay Chiz. Well, unfortunately, meron. Marami talaga. Yung mga Tulfo. Halimbawa, mga kababayan. Oh, nakinabang yan. Ito si Pia Cayetano, well, hindi lang natin alam ha. Kasi kapatid ito ni Alan Peter. So alam din natin na ano ito. May paninindigan din. Pero, again, naging alyansa ito. Yung mga Villar, mga kababayan. Alam natin si Mark kay PRRD dito. Pero of course, iniipit ito ngayon dahil sa kanilang mga negosyo. Si Cynthia, di ba? Oh. Kung ito, mga kababayan, nakinabang ito at natatakot din sa kanilang mga personal na interes, most likely walang mangyayaring bagong palitan ulit. Pero kung makonvince nila ito, mga kababayan, na talaga kailangang managot ni Tamba dito at kung sino pa mang mas malaki kay Tamba or mas mataas kay Tamba. Again, kung iisipin lang talaga ng mga senador na ito, ito sinasabi ni Chiz dito, magkakaroon niya ng palitan days from now, mga kababayan. So ito, patuloy natin. Malapit na ito matapos. Tapusin na natin.
Kung nais niyong lumitaw ang katotohanan, kung nais niyong managot ang tunay na salarin, kung nais po niyong makulong ang tunay na may kasalanan, huwag ninyong kampihan si Martin Romualdez. Punitin natin ang script ni Martin Romualdez.
Ito, oh, ito, mabigat
At higit sa lahat, huwag magpadala, huwag sabayan, huwag maniwala sa sarsela na nilalako ni Martin Romualdez. Maraming salamat po, Ginoong Pangulo, at magandang
Oh, yan, mabigat yung statement niyan, mga kababayan. Oh, kung gusto ninyo panagutin, yan ha, kung gusto ninyo panagutin, kung hindi ninyo kakampi si Martin Romualdez, oh, yan yung mabigat na statement ni Chiz. Again, kung ikaw senador ka, nakikinig ka dyan sinasabi ni Chiz, may kondisyon yung sinasabi ni Chiz ha. Again, kasi kung hindi ka boboto, nakikita na natin ngayon eh, itong takbo ni Tito Sotto, and unfortunately kay Ping ha, mukhang nawawalan talaga tiwala ko dito kay Ping, mga kababayan. Kasi, yun nga, sabi ko ilang beses na, si Ping binoto ko pagka-presidente, mga kababayan, noong 2022. And unfortunately, iba na ang nagiging laro dito ni Ping. Okay? Kung ikaw, senador ka, nakikinig ka dito, most likely, alam mo kung anong direksyon ang tinatahak ni Tito Sotto at Ping Lacson ngayon. Kasi nga ito, oh, kung titingnan natin, nahirapan silang kontrahin yung statement ni Orly Guteza. Saan sila tumitira ngayon? O sa affidavit, sa notaryo. And yet, si Ping, ganun ang focus niya. Instead na tignan yung statement ni Orly Guteza, kinu-question pa itong affidavit niya, mga kababayan. Ha? Again, i-comment niyo kung ano masasabi niyo dito. Again, hintay-hintay lang tayo. Posible itong mga senador ngayon, nag-iisip na ito ngayon dito sa statement or privilege speech ni Chiz Escudero. Hopefully, at least si JV Ejercito, inaasahan din natin, mga kababayan, na mag-iisip din yan. Ah, hopefully, mabaliktad yan.
Oh, well, sina Bam, Aquino, Kiko, Risa, wala tayong maasahan dyan, mga kababayan. Wala yan. Kay Tito Sotto yan. Legarda, oh, dyan, Tito Sotto din yan. Kasi, given na yan. Si Legarda, lumabas na yung pangalan niya. Natatakot na rin yan. Kaya ayaw niya yan. Babalik yung usapin doon sa mga contractors kasi lalabas yung pangalan niya. Lalo-lalo na connection niya kay Jojo Ang na nabanggit ng mga Discaya. Again, kung ikaw, halimbawa, ito nga, JV Ejercito, Pia Cayetano, o, at least Lito Lapid din. Kung gusto niyo talaga panagutin itong si Tamba, palitan niyo na si Chiz. Ah, si Chiz tuloy, sorry, sorry. Palitan niyo na si Tito Sotto. Para mabago ulit yung direksyon ng investigasyon at papunta doon sa kung sino talaga ang mayroong kasalanan. Okay? So again, comment nyo dyan, mga kababayan.